Isang mapagpalang umaga at araw po ng Sabado sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Ngayon po ay December 23 at tayo po ay sumapit na sa ikawalong araw sa ating pag-isipang gabi at Misa de Gallo. Biyernes sa loob ng ikatlong linggo sa panahon ng Adbyento. Sapagkat bukas po ay ikaapat na linggo sa panahon ng Adbyento at ang susunod na araw, araw ng Lunes, ay araw na mismo ng Kapaskuhan. Pagbati po sa lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga supporters po, mga viewers and followers of the Daily Gospel Reflection. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa gawain ito. Isa po kayo sa mga dahilan sa aming pagpapatuloy. Sana po pagpalain kayo ng Diyos at palagi kayong ligtas sa inyong kalagayan. At binabati ko rin po ang mga tumutulong sa amin sa pangailangan ng Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua, sa amin po mga minamahal na benefactors, 1,000 Club of St. Anthony, Samahang Bukas Palad ni San Antonio ng Padua, at sa mga donors po namin sa Pampamilyang Handog ni San Antonio, kayo pong lahat na nagbibigay ng tulong, pinansyal, spiritual o moral support, kami po ay lubos na nagpapasalamat. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po natin pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, ngayon po ang araw ng Sabado sa loob ng ikatlong linggo ng Adbyento, December 23, at ikawalong araw sa ating Misa de Gallo o Simbang Gabi, pagninilay natin ang mabuting balita ayon kay San Lucas mula po sa unang kabanata, mga talata 57 hanggang 66. Ang pamagat po na ibinigay ko sa pagninilay ay nagsasabing ang pagsilang at pagbibigay ng pangalan sa sanggol na si Juan. Yan po ang inilalarawan sa kwento ng ating mabuting balita sa araw na ito. Alam niyo po ba na kung mayroong isang pangalang sikat na sikat sa Pilipinas, hindi po mawawala ang pangalang Juan.
Isa po sa mga sikat na pangalan sa mga listahan ng mga pangalan dito sa Pilipinas, andyan ang Juan de la Cruz, Juan Tamad, o marami pang Juan na kinakabit sa pangalan, o pwedeng Juan lang, o kaya ay Johnny, Juanito, Juanita, Janet, John, Joanne, Juana, at marami pang iba. At minsan po, yung pangalang John, dinadagdagan pa ng isang pangalan like John Paul, John Mark, John Lloyd, John Derrick, at marami pa. Kaya sikat po ang pangalang Juan, hindi lang po sa Pilipinas, kundi maging sa ibang lugar. Ngunit upang hindi tayo malayo sa tunay na nilalaman ng pagninilay na ito, ang nais ko pong bigyan ng diin ay ang kahulugan ng pangalang ibinigay sa sanggol na Juan. Mga kapatid, ang pangalang Juan ay napakagandang pangalan sapagkat ang kahulugan nito ay mapagpala ang Diyos. God is gracious. At totoong-totoo naman, sapagkat siya regalo ng Diyos sa mga asawang matanda na. Baog si Elizabeth, matanda na at napakatanda na rin si Zacarias. Subalit sa kabila ng kanilang katandaan, sa kabila ng pagiging baog ni Elizabeth, pinagkalooban po sila ng anak. Tunay nga pong mapagpala ang Diyos. Sa Diyos walang imposible, lahat pwedeng mangyari. Mapagpala ang Diyos. Kaya itinuturo po sa atin una na hindi po napapagod ang Diyos sa pagbibigay ng kagalakan sa mundo. In every child that is born, God is telling us that He is not tired of giving joy to the world. Bawat bata, bawat pagdating, pagsilang ng sanggol sa mundo ay tanda ng kagalakan. Because literally, a baby has a special way of adding joy to your life each and every day. Without children, we will have a world that is lifeless and sad. Totoo po yan, di ba? Sa mga tahanan, kapag may mga bata, kahit maingay pero masaya. At kapag umalis na ang mga bata, napupuno ng lungkot ang mga tahanan at mga pamilya. Ang pagsilang ng sanggol na si Juan, ayon na rin po sa kwento ng Ebanghelyo, ay naging sanhi ng kagalakan. Hindi lamang po para sa kanyang mga matandang magulang, kundi sa lahat po ng nakapaligid sa kanilang pamilya. Sino ba naman ang hindi matutuwa kapag ang ipinagdasal mo ay binigyan katuparan ng Diyos? Humiling ng anak, bagamat sa panahon ng katandaan, pero ang importante, sila ay pinagbigyan at tininig sa kanilang kahilingan. A baby smile is an antidote to melt your day's stress away. Pag nangitian ka nga naman ng bata, kahit anong pagod mo, dahil sa pagka-cute nila, unti-unting nawawala. Even silly things that a child does can make adults smile. Pangalawa, every newly born child is a clear sign of hope.
Kaya may pag-asa sapagkat merong henerasyong papalit sa kasalukuyang panahon. Kaya sa bawat pagsilang ng sanggol sa mundo, ipinapakita ng Diyos na siya ay Diyos ng pag-asa. Kaya hindi tayo dapat mawala ng pag-asa sapagkat habang may buhay, may pag-asa. At habang may pag-asa, tayo ay nakakakita ng dahilan para ipagpatuloy ang buhay. A newly born child is like the beginning of all things. Wonder, hope, a dream of many possibilities. Every child comes with a message that God is not tired of generating life. Pangatlo, children can make wonders that adults cannot make. Naku, totoong-totoo po yan. Ang dami nagagawa ng bata na hindi nagagawa ng mga matatanda. Yung bang instant smile, pagtingin pa lang sa bata, mapapangiti ka na talaga. Pero pag ginawa ng matanda, hindi naman palaging ganun eh. Kung minsan, nainis ka pa nga eh. Kapag ngumingiti sa'yo isang matanda na hindi mo naman kilala, dadalawa ang ngipin, sasabihin mo, sino ba itong vampira na ito? Ang sama ko makatingin, nakangiti nga, ay mukhang buitre naman, no? Mukhang buhaya, ngiting aso, o di ba? Nasisira ang araw mo. Pero kapag nginitian ka ng isang baby na pagka-cute-cute pa, nako, bonus na lang ho yun. Talagang mapapangiti ka. Kaya mga kapatid, dahil sa mga himala ng Diyos na bumalot sa kwento ng pagsilang ng sanggol na si Juan, talaga namang nakita kung paano kumikilos ang kamay ng Diyos kahit sa mga sitwasyong tila imposible nang mangyari. Because the love of God is stronger than our limitations. While we try to teach our children about life, our children actually are teaching us what life is really all about. O, iba yon. Tayo nagtuturo sa mga bata kung anong kahulugan ng buhay. Pero ang mga bata, nako, ang dami din palang itinuturo sa mga matatanda kung ano ba talaga ang tunay na kahulugan ng buhay. Meron pong isang tatay na nagsabi, "Sometimes when I need a miracle, I just need to look at the eyes of my son and I will realize that God has already given me one." Sapagkat ang mga bata po talagang puno-puno ng sorpresa, isang himala na kaloob ng Diyos. Isang nanay naman po, on the other hand, ang nagsabing, "You know, Father, my baby will always be a miracle that makes my life complete." Ang kanyang anak daw ay laging mananatiling isang himala na bumubuo ng kanyang buhay. Mga kapatid, naalala ko po, nung ako po ay nasa unang parokya ko bilang parish priest, isang araw ng Pasko pagkatapos ng aking unang misa, Meron pong kumakatok sa pintuan, malapit po sa kusina, at sumisigaw, "Merry Christmas po, Merry Christmas po, mamamas ko po, mamamas ko po." Paulit-ulit, hanggat di nabubuksan ang pinto, tuloy-tuloy siya ng pagsasabing, "Mamamas ko po, Merry Christmas po." Nang buksan ko ang pinto, nako, isang batang pagka-cute-cute. Kaya sa tuwa ko, ako'y pumunta sa kwarto at kumuha po ako ng new bills, mga 20 pesos po na malutong kasi bago. At nung iabot ko po sa kanya, hindi ko makalimutan yung ekspresyon ng mukha ng isang batang masayang masaya. Nasabi niya, habang ginawang pamaypay pa yung bills na binigay ko, "Ay, salamat. Napakabuti talaga ni Lord. Napakabait talaga ng Diyos." Nagulat ho ako. Isang bata nagsasabi, napakabait daw ng Diyos. At ako po'y kumain ulit at nakangiting inaalala ang kanyang mga sinabi. At nung ako po'y nasa kwarto na, habang ako'y nagre-reflect, sabi ko, sa dami ng aking pagmimisa, mga simbang gabi at Misa de Gallo, Pasko, punong-puno ng tao ang simbahan. Wala ni isang matanda ang lumapit sa akin para sabihin, napakabait ng Diyos. Isang bata ang nagpaalala sa akin tungkol sa pagiging napakabait at napakabuti ng Diyos. Mga kapatid, ang pagsilang po ng sanggol na si Juan, ang pagsilang ng ating Panginoong Hesus, ay isang napakalinaw na mensahe tungkol sa pagiging napakabuti ng Diyos. Ang pangalang Juan, ibig sabihin, mapagpala ang Diyos. Mabuti ang Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng kabutihan. Maraming salamat po sa iyong kagandahang loob at sa walang sawa mong pagmamahal sa aming lahat. Patuloy po kaming biyayaan ng regalo ng kagalakan sa aming buhay araw-araw sa tulong ng mga sanggol na bawat araw ay dumarating sa mundo at nagbibigay kagalakan sa aming buhay. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal na kapatid. Tayo po ay nasa ikawalong Misa de Gallo na. Bukas po ang ikasyam at sa susunod na araw ay araw na ng Pasko. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik sa gawain ito. Sa lahat po ng mga tumutulong sa amin, sa mga programa at mga pangailangan, hindi po namin magagawa ito kundi dahil sa tulong na inyong ibinibigay. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Merry Christmas po at pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.